Former Governor Chavit Singson ng Ilocos Sur. Ang gagawin ko po, manalo at matalo, yung ginagawa ko na ngayon. Yung modernization ng electric vehicles, electric jeep, electric tricycles, electric motorcycles. Matagal na pong programa ito ng gobyerno, hindi magawa-gawa dahil pinapadala sila sa land bank para umutang, mag-down payment ng five hundred thousand, magporsyento. So matagal na po yun. Nagkita kami minsan ni President Marcos. Kako, this time, Mister President, mangyayari na yan dahil ako mag-provide lahat ng electric vehicles, electric jeep, tricycles, motorcycle, without any down payment, without zero interest, without guarantee from the drivers. Ang magagaranti yung mga mayors, governors, or transport group or cooperative. Buong Pilipinas po yun, malaki po yun, ginagawa ko na. Parating na yung factory ko galing sa Korea, worth five hundred million. At mag-uumpisa na po kami by December, latest, uh, January. Mass production na po kami. Quality dahil, uh, Korean technology, pero dito gagawin. Ang body, manipis po na bakal, pero di kinakalawang. So, na-check na po lahat yan. Yung prototype na dalawa nandito na, ginagamit na ngayon yung mga transport group. At nagpunta mga transport group sa bahay, sabi ko, hanapin niyo muna yung pinakamura para hindi niyo ko mabintangan na nagnenegosyo dahil tulong ko lang lahat to sa ating mga drivers na walang sasakyan para sa mga mahihirap. So naghanap po sila sa China, Korea, Philippines, pinakamura po, three million. Kako, para tunay na tulong gagawin ko, ibibigay ko lang sa inyo one point two. More than one half ang hinati ko, one point two. Buong Pilipinas po yon. At may dagdag pa doon yung card na ginagawa na namin. Meron kaming card na ginagawa sa aming bayan na kung anong bayad nila, yon ang card nila. Etong card na ito, international, worldwide, dahil Visa card. Narvacan card. Lahat ng bayan magkakaroon, ang buong Pilipinas, mamimigay kami libre with bank account, credit card na as a debit card. So, ito po, gawa-gawa lang namin, pero maandar. So, yun po gagawin ko, manalo at matalo, para matulungan ang ating kababayan, uunlad ang ating bansa, dahil andar ang ekonomiya natin pag nasa bangko ang pera.
Ang pera ng mga tao ngayon, karamihan nasa unan lang, tinatago, kung saan saan tinatago. Pag nawala, away. Pag hawak-hawak, may taya sabong, nawala na. So, makakatulong po ito, ginagawa ko na, gagawin ko, at mas marami akong magagawa, mas madali ko magawa kung ako ihalal na senador.
Okay. Maraming salamat, sir. Two minutes is up.
Salamat po.
Yeah. Tanong po sa media number one. Melanie. Mean, I'm sorry, Net twenty-five. Miss Mean.
Sir, good morning po.
Morning.
Tatakbo kayo under ng what party po? Administration din?
Independent, pero ang partido ko, L L.
Ano po yun, sir?
Lakas loob.
Ah, nak- Sir, doon sa binabanggit nyo kanina yung mga programa, sino pong transport group yung direkta makikinabang doon sa
Lahat ng transport group, yung Magnificent Seven, at mga buses, lahat ng drivers, nagpunta na po lahat sa bahay at magpipirma na kami dahil mag-mass production na po kami. Lahat ng transport group, no exception, the whole country, nakipag-usap na po sila sa akin.
Michael Rogas.
Gov Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Saan po ninyo kukunin yung pong pondo para po sa sinasabi po ninyong programa na pagbibigay ng mod- ah, jeepney modernization at hindi po ba kayo malulugi sakaling gawin po ninyo ito?
Saan ko kukunin?
Apo.
Ako nang bahala doon, sagot ko yun. Isa lang salita ko, gagawin ko.
Hindi po ba kayo malulugi, Gov? Kung
Lugi, malulugi ako ron. Hindi ako bagay malugi basta para sa masa, para sa ating bansa. Kagaya ng ginawa ko Miss Universe, lugi, sabi niya, kinuha ko, lugi, pero maganda sa ating bansa. We were, uh, it was considered as the most successful Miss Universe ever in the entire world. So binibigay sa akin ng Miss Universe, anytime. Gawin ko raw, wala nang down payment, wala nang, uh, may discount pa. So yun, yun ang nangyari. The best Miss Universe ever. Walang nakakuha po sa Pilipinas ever, not even the government. Nagawa ko po yun.
Last question po. Meron din po kayong digi- digital bank. Ah, maaari niyo po ba kami bigyan ng konting background nitong digital bank po ninyo, Gov?
Yes, yung digital bank, meron kaming bangko sa Amerika. Bihira po maka-approve ng bangko sa Amerika. Meron akong bangko ron, Bigan Bangko International. Meron din akong local bank at meron kaming digital bank. Yun ang tutulong magpaandar. Right now, our card is being powered by Union Bank. Katulong yung bangko ng masa na ginagawa ko ngayon. Uh, maybe within a month, andar na yon. Yun ang tutulong dahil dalawang gagamitin ko, Visa card at saka MasterCard.
Buong bansa, bibigyan namin ito libre, katulong ang ating mga mayors. Matagal na namin programa ito, itutuloy po namin. Kasama ko po yung mga local officials, local government officials, governors, mayors, city mayors, and cooperative and transport group. So, eto po, itatap lang sa jeep nila, lipat na sa account nila. At nagagamit ito sa buong mundo. Nasubukan ko na U S, Las Vegas, as, uh, Japan, Korea, sa ibang bansa, nagagamit po ito. Tatlo lang nagpapaandar ang, ang credit card. Yun, Union Pay, Visa card, MasterCard. So, ito, Visa card, umaandar. So, ginagawa namin ngayon, MasterCard para sa lahat. Because seventy-seven percent ang Pilipino walang bank account. Kami po magbibigay sa kanila ng bank account with credit card as a debit card.
Okay, Mon, Mon Galvez, T V five.
Gov, good, good morning, Mon Gualvez po sa T V five. Sir, just to clarify, kasi sabi niyo nga po kanina, lakas ng loob lang talaga yung pinaka pinangahawakan niyo po ngayon. Pero you're, you're saying na ang pinupush niyo po talaga is yung P U V modernization, which is in line sa administration po na plano. Hindi ho ba kayo na-consult or paano ho ba? Hindi ba nagkaroon ng pag-uusap na maisama ho kayo sa line-up po ng administration? At saka bakit po talaga tinuloy niyo po ang pagtakbo pa sa Senado?
Ayaw ko po kumandidato noon. Dami nagtatanong dahil sa ginagawa ko ng matagal ito. Bakit hindi kayo tumakbo? Hindi na ako dahil kontento na ako. Dahil aming probinsya, nag-umpisa ko ang governor, kami ang pinakamahirap. Maliit lang ang probinsya namin. Ngayon po, kami ang ikalimang pinakamayaman na probinsya sa buong Pilipinas. Kami po ang pinakamagulo nung araw, the most notorious. We are considered as a warlord country. Now we are the most peaceful. So, kontento na po ako, tumutulong na lang sa labas. Kaya ito na ang ginagawa ko ngayon, puro tulong, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mahirap. Dito, malaking magagawa ito, lalong-lalo na sa mga overseas workers. Hindi na sila lalabas pa pupunta sa bangko. Sa telepono lang at sa itong card na ito, makapagpapadala na sila ng pera diretso sa mga kamag-anak. Hindi na mawawala. Malaking tulong sa overseas workers natin ito at sa lahat.
Okay. Jean, Philstar dot com.
Sir, hello. Um, you said that you, whether or not you win, you'd fund E V vehicles. So why the need to run for senator?
Ma'am, what's that again? Can you repeat, ma'am?
Why the need to run for senator? Kasi whether or not you, you win, you'll fund yung e, mga e- electronic vehicles. So bakit kailangan niyo pa po tumakbo?
Bakit ako tumakbo? Para mas madali gawin ang aking mga ginagawang pagtulong sa taong masa dahil punong-puno pa rin tayo ng red tape.
Ma-red tape pa rin, ang hirap gawin. Yun lang ginagawa ko na na pamimigay ng jeep, ang daming dinadaanan. Dadaan sa D O S T, dadaan kung saan-saan. Mahirap po. Pag nasa Senado ko, mapapabilis ang pagtulong ko sa taong bayan, lalong-lalo na sa mga mahirap.
Nico Bagsik, Teleradyo.
Uh, good morning po, um, Governor Chavit. Sir, na-mention niyo po, uh, nakausap niyo po yung Magnificent Seven po na transport group po, no? Um, how about po yung Piston at saka yung Manibela? Kasi sila po yung against po dito sa jeepney modernization program.
Nagpunta na po sila sa aking ba- bahay. Kasama po sila lahat. Walang, um- walang humindi. Ang baba ang presyo, lugi ako ron. Billions ang lugi ko ron. So, pumayag po sila. Ang ayaw ang iba, yung consolidation. Kinukuha yung prangkisa nila at sinasabi kung saan sila bibiyahe.
And,
As far as the, the, electric, uh, the modernization program is concerned, payag lahat po sila.
mm, and then, um, Governor, na-mention niyo po na yung mga prototypes po ay galing po sa Korea po, ano? Um, hindi po ba maapektuhan nito yung mga local producers po natin ng mga sasakyan po katulad ng Sarao?
Hindi po. Dinala ko na rito. Dito ko gagawin. Dito factory. Kung gusto nila tumulong, sila mag-supply. Kung mapapantayan nila yung pagtulong na ginawa ko. Makakatulong sila kung mag-supply sila ng mga parts. Pero kung makipag-compete sila, okay lang. Sila nang gumawa. Dahil hinati ko yung presyo, lugi ako ron.
And then finally na lang po, uh, Governor, kayo po ay tumatakbo din po ba under the uh, President, uh, former President Duterte's party or hindi po?
Wala. Ah, pasalamat ako kay President Duterte dahil in-endorse ako. At ah, si Presidente Marcos, tinulungan ko. Ang plano lang niya noon, Vice President. Ako nagsabi na Presidente i-file. Pero pag pag-file si Sara, dahil napakalakas ni Sara, bababa ka, I'll have the leverage to talk to Sara na maging Vice President ka, protected ka na, hindi ka na madadaya. Tinulungan ko si President Marcos, hindi pa ako in-endorse ko. In-endorse ako, pasalamat kay President Marcos. Kung hindi niya ako in-endorse, salamat pa rin.
Sir, Mister Governor.